Tulungan mo, tulungan mo, tulungan mo.
Oh no!
Tulungan mo, tulungan mo. Disgrasya.
Oh no!
Tulungan mo, tulungan mo, tulungan mo. Tulungan mo, tulungan mo. Aray. Nahalangan kayo? Gilid nyo muna dyan eh, dyan, dyan. Eh, anong, anong masakit? Masakit yung paa mo? Pagkaramdaman mo, ganunin mo.
Masakit yung kamay.
Yung kamay ito. Nakakatayo ka? Kaya mong tumayo? Sige, ano mo yung paa mo kung makakatayo ka. Kaya? Pakiramdaman mo muna yung paa mo. Upo muna, no, upo muna. Gilid mo muna na, gilid mo. Oh, kawawa naman. Naano siya dito, naalangan.
Sa lambot ko.
Eh, alin mo yung kamay mo. Gal- igalaw mong ganon. Pag kayang galaw, ano lang yan, naipit lang yan.
Hindi po napasok po kasi nahawakan ko pagtulak ko yung motor.
Ano paso? Na ano ka, mataas kasi yan, oh. Hindi ano, uneven tong ano na to, kaya napaibabaw ko eh.
Tatabi na sana ako, mas load lang yung gulong ko.
Ayun nga. Mataas to, oh.
Silinyador mo ang nadali.
Kaya ba ba tumakbo to?
Sa susi mo.
Tinatakbo ko yun kahit.
Naka side stand eh. Ayan mo yung side stand mo. Kung under pa. Hindi, hindi. O, sige, sige. Ito na, igpitan mo na lang to.
Ha?
Igpitan mo na lang.
Makatakbo lang kuya.
Saan ba kayo uwi?
Calauag.
Calauag. Side stand mo, sir.
Ha?
Side stand mo na. Side stand. Kaya pa naman yan. Ito, tanggalin mo na lang to. Tapos ito, alalayan mo na lang na ano. Nakapag-throttle ka pa naman eh, oh. Yun nga lang, dahan-dahan ka na lang. May hazard ba to? Okay naman yung panel mo. Ito, tanggalin mo na lang to para hindi sagabal. Uneven kasi yan, talagang delikado yung ano na yan.
Hihinto sana ako, mag-ano ako ng yosi.
Buti, walang yangkas ka pa naman. Kaya pa naman, nakakapag ano pa.
Ano ko eh.
Hmm? Ito lang ano yun mo kasi nahuhugot eh.
Kaya pa naman yung ito.
Kaya pa naman yan, kaya.
Kaya pa?
Oh. Alalay ka na lang, sir.
Kaya na.
Alalay mo na lang, makarating lang kayo. Mas malapit naman na eh.
Nilagyan ko na ng tape ng ano.
Oh, tipan mo na lang to. Kaya pa naman yan.
May signal ba?
Kaya pa?
Meron.
Isa.
Meron pa yan. Buo pa naman mga ano mo eh. Ito lang talaga nabasag. Nakita ko pa, ang gumanon kayo oh.
Matabi sana ako.
Yung uneven kasi ang taas eh.
Hindi.
Yun.
Hindi, ano kasi.
Iganon mo yung ano mo te. Te. Iganon mo yung tuhod mo. Strength. Strength mo yung mga ano kung wala naman, ano lang yan, bugbog lang na ipit ka kasi.
Tali mo na lang yan, Paps. Tanggalin mo na lang kung pwede.
Titingnan ko na lang yun.
Lagay mo na lang dito.
Tali na tape na lang, kuya.
Ha?
Tape.
Oo, tipan mo na lang. Eh. Ganun mo sa ilalim mo.